Start, ha?
Oo.
So, magandang hapon mga ka-hunters from Luzon, Visayas, and Mindanao. So ngayon mga ka-hunters ay nasa Pilipinas tayo upang magsagawa ng uh, scanning service. So kaya sinasabi kong uh, nasa Pilipinas tayo dahil para hindi malaman kung saan banda yung saktong location ng ating uh, pinagsagawa ng scanning service. Uh, para sa safety na din po ng ating ka-hunters na nag-request sa atin. So ngayon mga ka-hunters ay isa itong ano, uh, Japanese Imperial Army site ang ating pagsasagawahan ng scanning. So para hindi masayang yung gastos nila mga ka-hunters ay i-scan natin ng maayos yung kanilang area. So ngayon mga ka-hunters ay magsisimula tayong mag-scan gamit ang uh, Asuva Proton Elic L B four S na mayroong LiDAR system, uh, magnetic uh, scanner system, and thermal uh, scanning system mga ka-hunters. So ang bawat scanner mga ka-hunters ay nakadepende yan sa gumagamit. Halimbawa ganito mga ka-hunters, sa paggamit nito dapat alam mo yung texture ng lupa. So yung lupa na ating ini-scan is clay. So dapat yung uh, settings dito ay clay din yung ating ilagay. So ayan. So mag-start tayo ng scanning. Diri mo man po para dili makuha ang dugo. So sa pag-scanning mga ka-hunters, mas maganda talaga na walang tao sa harapan para hindi ma-distract ng dugo ng tao yung uh, thermal. Sige. Saan ba ka? So ayan mga ka-hunters, uh, positive yung area. Umabot siya ng thirty-five thousand yung kanyang aura. So stay tuned to my channel. Please don't forget to follow me on this Facebook page, Golden Philippines. Maraming salamat po mga ka-hunters. Stop.